Galit, inggit, lungkot, nararamdaman nyo ba yan? Bibigyan ko kayo ng mga tips para alisin lahat ito. Ah, meron tayong mga tips paano alisin lahat ito. Galit, inggit, lungkot, ah, guilt, o minsan pi-, ano, meron kang kasalanan, takot. Ano yung mga pwede mong gawin katulad ng musika, mga pets, at kaibigan na makakagaan ng iyong pakiramdam. Pumunta muna tayo dun sa galit, paano alisin at paano makontrol. Kailangan alam mo na na mainit ang ulo mo. Kaya pag ganitong mainit ang ulo mo, iwas ka na sa mga bagay na makakagalit sa iyo. Kung kailangan mong isabi na galit ka ngayong araw na ito sa iyong kaibigan, mas makakagaan ang iyong loob. Ito, importante ito. Ah, breathing. Bilang ka muna, one to ten. Tapos, kapag nakapagbilang ka na, yung iba nga one to one hundred ang ginagawa, mag-breathing exercise ka. Hinga ka ng malalim, tatlong beses, lalo na dun sa panahon o segundo na galit na galit ka na. Bilang hinga ng malalim. Kapag galit ka na, ah, huwag mong ibabang yung door o ibabagsak ang pintuan. Bagkus, umalis ka ng dahan-dahan. Maglakad-lakad ka muna sa labas. Kung meron kang maiikutang iba, dun ka muna. Kasi, pag mainit din ang ulo mo, ah, kailangan makalma ka. So, gumawa ka muna ng iba. Huwag kang sisigaw, huwag ibabagsak ang pinto. Ibaling mo, reframe your thinking. Ibaling mo ang pag-iisip mo. Kung pwedeng makinig ka ng musika, manood ng isang programa, yun ang pwede mong gawin. Huwag kang magsus- magpo-post sa social media kasi baka pagsisihan mo yung ginawa mo. Isip-isip muna kasi hi-, pag na-post mo na, mahirap nang bawiin. Yung may nasabi ka rin na masakit, pag nabitiwan mo na yung pananalita mo, hindi mo na mabawi at baka magsisi ka rin sa bandang huli. Huwag kang sigaw ng sigaw. Halimbawa, nasa traffic ka. So, huwag kang busina ng busina. Huwag mong papagalitan o mumurahin yung ibang driver kasi lalo ka lang maiinis at lalo ka lang magagalit sa sitwasyon. Ngayon, kung alam mo na late ka na, hindi mo na rin magagawa yung dapat mong gawin. Yun kasi yung madalas magpainit ng ulo natin. Baka mas mabuti, huwag mo na lang ituloy kaysa makasakit ka pa ng damdamin ng ibang tao. Tapos yung kinakagalit mo, Kalimutan mo na yan. Kasi pag paulit-ulit ka na yun ang iniisip mo, hindi ka na makakaalis dun sa sitwasyon. Next, dun naman tayo sa inggit o selos. Normal na mainggit at magselos sa ibang tao, pero meron kang mga pagbabago na pwedeng gawin. So, tanggapin mo, honest ka na, nalu-, na naiinggit ka. Ah, ang gagawin mo dito, magsikap ka kung ano yung nagustuhan mo na ikinakaselos mo dun sa iba. Isipin mo, meron ka ring talento. So, meron kang own strength. Yung sarili mong talento, gamitin mo sa mabuting paraan para magawa mo yung gusto mo. Kapag pumasok sa isip mo na inggit ka o selos ka, gumawa ka ng isang project, sa, halimbawa, project sa bahay mo. So, yung focus mo, yung strength mo, ilagay mo sa isang bagay. So, in a way, mas naging productive yung pagkainggit mo or yung pagkaselos mo. So, nasa sayo. Ikaw ang magte-take charge sa sarili mo, paano mo gagawin o ibaling ang iyong inggit o ang iyong selos. Siguraduhin mo din na mabuti at perpekto ang pagkakagawa mo para happy ka din in the end. I-appreciate mo yung sarili mo na marami ka rin namang positibong katangian sa iyong sarili. Kung ano man yung insecurities mo, tanggalin mo. Mas mag-aral ka, baguhin mo. Mas masaya ka sa ganong paraan. At syempre, mas maging mapagbigay ka at mabait sa iba. So in that way, mas maraming magmamahal sa'yo, hindi ka na masiselo. So ibig sabihin, i-shift mo rin yung iyong pananaw sa kagandahan ng buhay. So i-shift mo lang yung focus mo sa kagandahan ng ibang tao at sa kagandahan ng buhay. Ngayon, pumunta naman tayo dun sa depression symptoms. Meron itong mga, halimbawa may mga pagbabago sa buhay mo. Hiwalayan, namatayan, nawala ng trabaho, may problema o sakit. Natural lang na malungkot tayo. So, pwedeng ma- ma-depress. Ano yung sintomas? Malungkot, low mood yon, parang wala kang pag-asa, Either sobra ang kain mo o hindi ka makakain, hindi ka makatulog. Mabilis kang magalit o minsan naman parang pagod na pagod ka, wala kang lakas, wala kang energy. Tapos yung ginagawa mo, hindi ka makapokus, hindi ka makakonsentrate at nakakaramdam ka ng mga physical na nararamdaman katulad ng masakit ang ulo, masakit ang tiyan. Ano ang mga pwede mong gawin? So, palitan mo sa isipan mo o sa utak mo yung mga negatibong iniisip mo. Baka pwede mong palitan ng positive. Mas lumabas ka, tignan mo ano ang maganda mong mga katangian. Pwede kang magbasa ng isang magandang libro, music, nakakatulong sa lungkot ang music. Or pwede kang manood ng isang magandang palabas o sine. Maligo ng matagal, mas nakaka-relax yan. Gumawa ka ng maliliit na trabaho na ikakasaya mo. Halimbawa, nakapag-grocery ka, nakapamalengke ka, or na-arrange mo yung refrigerator nyo, uh, yung bahay nyo, nalinis mo. Ito din, napaka-importante nito. Yung pets, yung pets kasi, pag nalulungkot ka, meron ka ng aalagaan. At ang maganda sa pets, nagbabalik ng pagmamahal sa isang tao. Hindi siya namimili, kahit ano ka paman, mamahalin ka niya. Tsaka lagi siyang naghihintay sa'yo. Alam niya kasi, nagbibigay ka ng pagmamahal. At siya naman in return, eh lagi rin naghihintay sa'yo. Tsaka maganda dun sa pets, hindi sila judgmental. Kahit ano ka pa, gusto ka nila. Tsaka hindi ka na mag-iisa kasi meron ka ng kasama sa bahay, lalo na kapag nag-iisa ka sa bahay. Ito, maganda din to. Mag-volunteer ka, gumawa ka ng maganda sa iyong kapwa. Pwede sa komun- komunidad mo, sa simbahan mo, kahit nga sa barangay mo. Marami kang pwedeng ituro. Makikonek ka dun sa mga kaibigan mo at saka sa mga kamag-anak nyo. Kahit malalayo, eh ngayon, high-tech na tayo, may cellphone, may laptop, pwede mo silang mahanap kahit saang parte ng mundo sila. Yung mga dating gusto mong ginagawa, kung nung bata ka, gusto mo laging nasa park o nasa museum, pwede mong balik-balikan yan. Maganda pa rin naglalakad-lakad o mag-biking. Ah, mas maganda kung may isa kang favorite friend na gagawin mo yon. Tamang pagkain pa rin, tapos deep breathing, kasi with this, hindi ka magkakasakit. Kailangan mo ng oxygen sa buong katawan mo at Kung hindi ka man makatulog, at least humiga ka at magpahinga ka mga seven to eight hours a day. Pumunta naman tayo sa namatayan, kaya ka nalulungkot. Halimbawa, nawala yung iyong anak o nawala yung iyong partner or nakipaghiwalayan ang partner mo sa iyo. So, nakakalungkot din yan. At saka minsan, nagkakaroon ng problema sa pera kapag hindi ka marunong magtrabaho at yung spouse mo na nawala ang siyang nagpo-provide ng pera sa iyo. So, nagkakaroon din dyan ng kalungkutan o grief, ika nga. So, kapag nangyari yon, ah, makihingi ka ng tulong at makikonekta dun sa, sabi ko nga, sa pamilya at saka kamag-anak. Tapos, baguhin mo yung routine mo, ibahin mo, ah, sa bahay at sa labas man. Kailangan alam mo na malungkot ka at kailangan mong humingi ng tulong. Pwedeng sa kamag-anak, sa kaibigan, pero kailangan mo rin ng professional help. Hindi po kasi meron tayong paniniwala, nako, pang siraulo lang ang humihingi ng tulong sa mga counselor, sa mga psychologist, at saka sa mga psychiatrist. Hindi po, marami silang maitutulong sa inyo. Kung gusto nyo, counselor, guidance counselor, yung mga kaki-, kakilala nyo, kamag-anak ninyo, sila, mas maganda silang magpayo. Pwede silang mag-guide sa inyo. Tsaka, suporta din naman yon. Meron din tayong mga tinatawag na mga psychologist. Kasi experience sila eh. Madadiagnose nila ano yung problema mo, ano yung sakit mo. At malalaman nila anong treatment o gamutan ang, na, ang kailangan mo kasi na-diagnose nila kung pag-iisip ba, emosyonal o behavioral ang iyong problema. At kung kailangan niyang i-refer ka sa mga clinics at treatment facilities, yung pong ka-, psychologist nyo ang gagawa nun. Ang psychiatrist naman, medical doctor yan. Siya yung nagre-reseta ng mga gamot. Ang, ang psychiatrist, ah, pwede mo ring malapitan doon sa mga gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot o kaya ng alcohol, yung, yung inom na ng inom ng alak. So, qualified sila para gamutin at magreseta sa iyo. So, kailangan natin ng professional help. Bakit? Sino ba yung kailangan ipagamot sa psychologist or psychiatrist? Ito yung mga taong may matagalang depresyon, iba-iba na yung mood, yung laging lungkot, yung mga nagpa-panic attack, napapadalas na panic attack, sobrang takot, sobrang kaba, o kaya naman yung laging galit. Sabi ko nga yung mga gumagamit ng drugs at saka ng alcohol, yung nagiging lasenggo na. O yung mga taong may obsessive compulsive, yung paulit-ulit ang ginagawa, pero parang hindi na angkop, hindi na tama, hindi na naaayon.
At pwede din ang therapy makakatulong dun sa nawala ng trabaho, hiniwalayan, namatayan, o may krisis sa buhay, o yung may matinding problema. So, humingi tayo ng tulong sa mga profesional, yung, yun, yun yung talagang inaral nila. Huwag ho kayong mahihiya, buhay nyo to. Kasi mas tama ang ipapayo nila. At humingi na rin ng tulong sa inyong kaibigan at kamag-anak. So sana po ah, sa ating mga tips, mawala at maalis ang inyong galit, takot, lungkot, inggit, lahat po yan mawawala yon. Salamat po.